Vice President Sara Duterte appears resigned to her fate in the event she is impeached.
If I get impeached, then that is my end. Gumastos at magwaldas ng pera ng gobyerno para i-impeach ang Vice President. Pagtakpan ng pagtakpan ang kakulangan at pagsisinungaling ng administrasyon para lang hindi mapansin ng mga tao na maraming mga pangako ang napako ay
Naiintindihan ba niya yung mga sinasabi niya? Mga pangako daw na napako. Eh, siya nga yung walang ginagawa sa ano eh, sa Pilipinas. Puro paninira lang. Eh kung tumulong na lang kaya siya, eh di sana nakakatulong pa siya. Puro pangako. Tingnan mo, tahimik lang yan presidente. Pero marami na nagawa. Ikaw, kahit isa wala. Pagnanakaw ang alam mo.
Minamaliit ka at inaalipusta, pinagbibintangan, niyuyurakan. Tahimik ka at hindi mo sila pinapatulan, dahil sila ay iyong mga kababayan.
Sa Batangas, pinapakita natin sa buong mundo na ang solar power ang daang tungo sa isang pangmatagalan at malinis na paraan ng pagbibigay liwanag sa ating mga tahanan at industriya. Bukod sa nagagamit ng husto ang espasyo, makakadagdag pa ito sa kita ng mga magsasaka at makakatulong pa sa pagtiyak natin sa supply ng pagkain. Ang tawag sa ganitong gawi ay agrovoltaics, agrivoltaics. Ibig sabihin, pinagsasabay ang pagtatanim at ang pag-generate ng energy. Ladies and gentlemen, the Philippines is open to the future. We are open to business and innovation. Our arms are open to a future where clean energy is the norm.
Ating tatahakin ang hamon ng buhay. Titiisin ang mga pasakit at pasaring. Ikaw, ako, lahat tayo'y magtatagumpay.